Graduation ngayon. Kaya maganda ang suot ko kasi pupunta ako ng school. At honor ang pamangkin ko na si Enchantress. Ay hindi yan eto. Dota player kasi yung tatay kaya ganun yung pangalan. Syempre ako na the best tito. Habang wala pa akong anak, ibubuhos ko muna lahat ng pagmamahal sa pamangkin ko. Kaya tara, samahan niyo ako. Eto nga, bagong ligo ako, palabas na ng bahay. Nakaabang na kasi sa labas dito yung Team Dog Tricycle. Ayoko pala kami ari nito. Natatay naman ni Enchantress. Elementary pa lang si Enchantress. Pero dito gaganapin sa high school ang ceremony. Dito nga pala ako nag-aral sa Gulod National High School. Sa totoo lang, sobrang saya at naranasan ko ang high school life. Nung fourth year na ako. Kasi first year to third year, sa star section ako, wala akong ginawa kundi mag-aral. At pagtungtong ko ng fourth year, nilipat ako sa lower section. Doon na talaga ako nag-enjoy. Easy-easy lang magbulakbol at magkating-kating. Charot! Ito nga pala si Enchantress, naghihintay na lang kami tawagin sa stage. Nandito rin pala yung inaanak ko. Nakita nga niya ako, nag-bless siya sa akin. Wala pa sana akong balak bigyan siya dahil hindi pa naman Pasko. Pero dahil honor din pala siya, inabot ako na ng one hundred. May isang bata pa na lumapit sa akin. Siguro akala niya talaga inamimigay ako ng pera. Tinanong ko kung anong pangalan niya. Siya daw si Baratrum, grabe kakaiba pangalan. Dalawa nga pala ang pamangkin ko. Ito pala si Crystal Maiden, kapatid ni Enchantress. Lapit na nga pala kami sa stage kasi tinatawag na si Enchantress. Kahit tito lang ako, sa akin nagmana si Enchantress. Kasi ganyan na ganyan ako nung nag-aaral. Sobrang dami kong certificate tsaka medal kasi nga matalino ako. Kaya sabi ko, proud na proud ako sa pamangkin ko kasi sa akin nagmana. Walang kaduda-duda at nag-agree naman sa akin ng mga classmate ni Enchantress. Dalawang medal pala ang natanggap na Enchantress. Syempre bilang isang babeta tito, kakain kami sa labas. Dito kami sa Walter Mart para kumain ng Jollibee. Favorite kasi namin kumain dito eh. Bali, umorder pala ako dito ng P M two. Malaki kasi service kaya ito gusto ko. Hindi na nga kami makapaghintay kasi sobrang nagutom namin. Maya-maya lang dumating na yung order ko. Unli rice nga pala ako. At hindi naman unli rice kay Enchantress. Bibigyan ko na lang siya ng kanin kada kuha ko. Talagang sa akin nagmana ang pamangkin ko. Parehas kami magkakamay kaya maghugas muna kami bago kumain. Kasi tuwing may okasyon, naisip namin mas okay na kumain na lang sa labas kaysa maghanda at magluto. Pagkatapos ay pamimigay sa mga kapitbahay. Wala naman sana problema doon, ang kaso nagkakawalaan ng plato, kutsara, tinidor, Tupperware. Charot, mas hassle kasi pang nagluluto tapos maghuhugas pa. Nakakaawa naman yung maghugas kasi nakakapagod, pero syempre hindi ako yun. Charot. Syempre kasama pa rin ang isang pamangkin ko na si Crystal Maiden. Hindi pwedeng isa lang ititreat ko kundi magseselos to. Di ba ganun ang mga bata? Grabe, nakatatong rice nga pala ako. Pero naubos ko at ito nga nasira ang diet ko. Naisip ko minsan lang naman to. Cheat day kumbaga. Napakain ako ng marami kaya sabi ko kinabukasan magka-fasting na ulit ako. Ang tagal ko kasi mabusog eh. Tapos na nga pala kami kumain at eto may take out pa kami ng Enchantress. Hapon pa lang to eh, mamayang gabi gutom na naman. At dahil hindi nga nakasama sila Mama Dugs, bago umuwi eto magte-take out muna kami na isang buong manok. Dahil nga hindi sila nakasama, eto meron na na kaming pasalubong. Andok's tsaka Mang Inasal, ewan ko na lang kung di kami makati dito. Nakaready na nga pala sila papaya namin na sabon. Charot, pag uwi ko nga eh, binigay ko na agad kay Mama tong Andok's. Wala kasi magbabantay kay Lola kaya hindi sila makasama. Bukod kay Mama, meron pa akong kailangan pasalubungan. Itong dalawang aso ko, syempre parte na rin sila ng pamilya ko, no? Si Naturo tsaka si Saruka. Hindi pwedeng wala sila ng pasalubong kaya ito nga papakainin ko sila ngayong gabi. Ang budget ko nga pala dito araw-araw ay two hundred. Kasi ulam pa lang sa umaga isang daan na. Tapos ngayong gabi dalawang balot ng ulam isang daan na ulit. Bali ang ulam pala nila ngayong gabi ay ginuduan. Kulang kasi sa kanila nga isang balot kaya dapat laging dalawa. At yung kanin namin na pinapakain sa kanila hindi yan tira-tira. Kung ano sinaing namin yun din. Parang hindi ko naman kasi sila kaya pakain ng tira-tira. Kasi diba kung kayo yung aso, anong pakiramdam niyo na pakainin ng tira-tira? Hinimay-himay ko nga pala muna kasi kapag wala lasa yung kanin hindi nila kakainin. Kahit medyo may pagkamaarte sila, syempre mahal na mahal ko yung mga yan. Buti nga kumain. Minsan pa naman itong si Saruka medyo choosy. At ito nga meron na naman bagong dumagdag. Kung sa mga aso ko pala sobrang laki na ng budget ko. Ito pang sisiw ko na si Kenchi at ang bibi ko na si Adobo. Grabe, feeds pa lang sobrang mahal na. O sa'yo na muna. Thanks for watching. Bye bye! Yeah!